Kwento ko lang, yung isang kaibigan namin nag-chat sa akin, I think two days ago, tapos kinikwento niya yung isang kaibigan namin na nasa playgroup ng isang hobby, nanghihiram ng pera. And the thing here is, yung isang kaibigan namin na nag-chat sa akin kahapon, sinabi niya na binili niya na yung mga cards. If you're not familiar, it's Magic the Gathering. So it's a, it's a T C G, trading card game. At binili niya na yung mga cards from our friend, our good friend, kasi kailangan ng isang kaibigan namin ng pera, kaya binibenta niya yung mga cards. And then eventually, binayaran ng kaibigan namin na nagchat sa akin kahapon. And then, sabi niya, yung isang friend namin hindi daw makakapunta kasi wala daw siyang funds, wala daw siyang pera, kaya hindi pa made-deliver yung mga cards, kaya hindi siya nakapunta dun nung Sabado dun sa coffee shop na normally na pinag-meet namin. And yung kaibigan ko, he's, he's not happy, he's frustrated kasi hindi nga nadala yung mga cards. Kasi, di ba, bayad na nga yung mga cards and you're supposed to be there para i-deliver yung mga cards. And my friend thought about asking me para ipa-deliver yung mga cards from, from our friend para ibigay na lang sa akin. Para pag nag-meet kami next Saturday, mabibigay ko yung mga cards. However, I think nagkita din sila kahapon eventually, and he wants to talk to him personally how to improve yung situation niya. Kasi kung, kung yung kaibigan namin hiram ng hiram ng pera, at kanina sabi nung isang kaibigan ko na marami siyang ibang taong mahiraman. However, that should not be the case. Kasi paano kung yung, yung mga tao na ina-expect mo na hiraman mo ng pera, hindi magpahiram sa'yo? So, what's the point me telling this story? I think ang kailangan mo gawin kung nahirapan ka sa money is basically work more or work smarter. What do I mean? So, kung mababa yung income mo ngayon, you look for a new job or probably look for a promotion that can help you improve yung finances mo. Or you can probably start side hustling, or kung may hobby ka na pwede mong, like yung meron siyang M T G cards na you could sell, you guys can also sell those your stuff. So you can increase your income.